乾く道は窓空と。
Sa mundong ito, mayroong 9 na uri ng nilalang na magkasamang namumuhay, ang mga Dragonute, Elf, Onifolk, Dwarf, Demonkin, Dark Elf, Centaur, Beastfolk, at mga tao. Sa pagsisimula ng ating kwento, nagsimulang maglakbay ang ating bida bilang isang adventurer, dala ang layuning mabigyan ng mas maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit pagdating niya sa isang village, agad niyang napansin ang hindi pantay na pagtrato ng ibang mga nilalang sa mga tao. Doon ay dumiretso siya upang magparehistro bilang adventurer at ipinakilala ang sarili bilang si Light. Dahil ito ang kanyang unang beses, ipinakita ni Light sa receptionist ang kanyang gift na tinatawag na Unlimited Gacha. Sa kanyang palad ay lumitaw ang mga kristal, at nang pindutin niya ang gitna, umikot ang kanyang gacha skill at naglabas ng isang baraha. Kapag binigkas ang salitang release, maaari niyang isamon kung anuman ang nilalaman ng barahang iyon. Subalit kahit ilang ulit siyang mag-roll, puro walang kwentang bagay lamang ang kanyang nakukuha. Dahil dito, siya ay napabilang lamang sa pinakamababang ranggo, ang rank F. Tinanong ni Light kung anong uri ng trabaho ang maaari niyang kunin. Itinuro naman ng receptionist ang bulletin board kung saan nakapaskil ang mga trabahong angkop para sa kanyang ranggo. Subalit nang subukan niyang basahin ito, napansin niyang hindi niya maintindihan ang mga nakasulat. Sa village na yon, kakaunti lamang ang may kakayahang magbasa at magsulat. Dahil dito, binanggit na lamang ng receptionist ang mga trabahong maaari niyang pagpilian, gaya ng pangongolekta ng kahoy, paghakot ng lupa, at iba pang simpleng gawain. Sa mga sumunod na araw, buong pusong nagsumikap si Light sa kanyang mga trabaho upang kumita ng pera. Bagamat mabibigat at nakakapagod ang mga gawain, kakaunti lamang ang kanyang kinikita, sapat lang upang makaupa ng isang kwarto para sa isang gabi. Ngunit hindi nagtagal, agad na sinalubong si Light ng kamalasan nang makasalubong niya si Wolf, isang aroganteng adventurer. Ipinagpilitan ni Wolf na nadumihan daw ni Light ang kanyang damit, at dahil dito ay pinilit niya itong magbayad. Sinubukan ni Light na magmakaawa at ipaliwanag ang kanyang panig, ngunit tinadyakan lamang siya ni Wolf at walang awang kinuha ang pouch na naglalaman ng lahat ng kanyang pera. Hindi inaasahan ni Light na may isang elf na lalapit at mag-aalok na tulungan siya. Nang makita ng elf ang takot at panghihina sa mukha ni Light, marahan niya itong niyakap upang ipadama na ligtas na siya at wala nang dapat ikatakot. Ipinaliwanag ni Garu the Wolf na ang kanilang samahan ay kumakatawan sa 9 na races na nilikha ng goddess. Isa-isa ring nagpakilala ang mga kasapi ng grupo, si Sasha na isang elf, Drago na isang dragonute, Diablo na mula sa lahing Demonkin, Oboro na isang Onifolk, Naano na isang dwarf, Sean na isang dark elf, at Santor na isang centaur. Dahil ang tanging kulang na lamang sa grupo ay isang human, kinumbinsi nilang sumali si Light. Ipinaliwanag nila na ang layunin ng Concord of Tribes ay wakasan ang diskriminasyon sa pagitan ng mga lahi at itaguyod ang katarungan at pagkakapantay-pantay para sa lahat.
Napuno ng galak si Light nang malaman niyang kailangan siya ng grupo. Taos puso siyang nagpasalamat dahil tinanggap siya bilang bagong kasapi ng Concord of Tribes. Sa mga sumunod na pangyayari, nakasama na ni Light ang kanyang mga kagrupo sa iba't ibang misyon. Gayunpaman, dahil mas mahina siya kumpara sa kanila, madalas siyang tulungan at iligtas ng kanyang mga kasamahan. Kitang-kita kung paano siya iniingatan at pinoprotektahan ng grupo, lalo na ngayon na nasa loob sila ng Abyss, ang pinakamalaki at pinakamapanganib na dungeon na kilala sa buong mundo. Habang abala si Light sa paghahanda ng tsaa, nagulat siya nang biglang sabihin ng kanyang mga kasamahan na tatanggalin na siya sa kanilang party. Labis ang kanyang pagkagulat at hindi makapaniwala sa narinig. Sa isang iglap, tila nagbago ang ugali ng mga miyembro ng Concord of Tribes. Ang dating mga ngiting puno ng pagkakaibigan ay napalitan ng mga matang puno ng pagdududa at pag-ayaw na para bang diring-diri na sila sa kanya. Una'y inisip ni Light na isa lamang itong biro, ngunit agad nilang nilinaw ang katotohanan. Ipinahayag nila na ang tanging dahilan kung bakit siya tinrato ng maayos noon ay dahil sa utos ng isang nakatataas, isang taong may interes sa kanyang gift. Ngunit ngayon na napag-alaman ng mga superior na hindi pala siya isang tunay na maestro, tuluyan na nila siyang binasura at binaliwala na para bang wala na siyang halaga. Nabalot ng matinding takot si Light nang ipag-utos ni Draco na siya ay patayin, alinsunod sa utos ng mga nakatataas na huwag na siyang hayaang mabuhay. Ilang sandali pa, walang awang sinugatan ni Garu ang kanyang mukha gamit ang matatalas nitong bakal na claws, dahilan upang bumulwak ang dugo sa kanyang pisngi. Sa gitna ng matinding sakit at takot, pinilit ni Light na tumakbo palayo, ngunit agad siyang tinamaan ng pana ni Sasha, na tumama sa kanyang hita. Habang siya ay nakahandusay, naririnig niya ang halakhakan ng mga miyembro ng Concord of Tribes, tila tuwang-tuwa sa kanyang paghihirap. Patuloy siyang sinisipa at tinutulak habang halos mawalan na siya ng ulirat. Sa desperasyon, pilit siyang gumapang palayo hanggang sa hindi inaasahan, lumitaw ang isang teleportation magic trap. Sa isang iglap, nilamon siya ng liwanag at nawala mula sa kanilang paningin, dinala sa ibang palapag ng abyss, malayo sa kamay ng mga nagtaksil sa kanya. Doon, habang nagbabalik tanaw, naalala ni Light ang dating ipinakitang kabaitan ng kanyang mga kaparty. Ngunit sa pagninilay, napagtanto niyang pawang kasinungalingan lamang pala ang lahat, matagal na nilang balak siyang patayin. Sa galit at dalamhati, tahimik na ipinangako ni Light sa sarili na hindi siya mamamatay sa lugar na yon at ipaghihiganti ang kanyang sarili sa tamang panahon. Ngunit ilang sandali pa, isang nakakatakot na nilalang ang biglang lumitaw sa kanyang harapan, isang level 1000 na halimaw, na sa mga kwento at alamat lamang ay naririnig, ngunit ngayon ay nakatayo na sa harap niya, handang hamunin ang kanyang tapang at kakayahan. Dahan-dahang nilalapitan si Light ng dambuhalang halimaw, at sa sobrang takot, halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Ang tanging sandata niya lamang ay ang kanyang gift, ang Unlimited Gacha. Sa labis na desperasyon, pinagsama ni Light ang lahat ng kanyang lakas at tapang, at buong puso niyang ibinuhos ang kapangyarihan ng kanyang gift upang makapagsamon at harapin ang halimaw.
Biglang kumislap ang mga gem ng gacha ni Light, na ngayon lamang niya tunay na napansin. Ilang saglit pa, isang babaeng tinig ang lumabas mula sa summoned entity, mariing sinabi na hindi ito magpapakita ng awa sa sinumang magtatangkang saktan ang kanyang master. Tinawag pa nitong maliit na tuta ang dambuhalang halimaw, at sa isang iglap, naglaho ito, sumabog sa maliliit na piraso na mistulang alikabok lamang. Lumabas sa liwanag ang babaeng nagsuot ng damit na kahawig ng isang maid, na may aura ng kapangyarihan at determinasyon, malinaw na siya ang nagpatupad ng makapangyarihang pag-atake para ipagtanggol si Light. Lumapit ang babae kay Light at marahang hinawakan ang kanyang pisngi. Agad na nawala ang lahat ng sugat at pinsalang tinamo niya at ramdam niya ang init ng pangangalaga. Tuwang-tuwa ang maid nang malaman nito ang pangalan ng bida at paulit-ulit niya itong tinawag na Master Light habang mariing binigkas ng babae ang kanyang panunumpa, parang isang maid of honor na handang ialay ang buhay upang protektahan ang kanyang master. Matapos nito, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang May, isang level 9999 ever-seeking maid, at kinumpirma na siya nga ang super ultra rare card na nagmula sa unlimited gacha ni Light. Ang kapangyarihang noon lamang niya natutunan at ngayon ay ganap ng nakilala. Bagamat nagulat si Light at sinabi na imposible yon, dahil sa mga nakaraang roll ay puro walang kwentang item lamang ang kanyang nakukuha mula sa gacha. Ginamit ni May ang kanyang appraisal skill upang masuri at maunawaan ang tunay na kakayahan ng unlimited gacha ni Light. Sa tulong nito, nalaman nila ang potensyal at kapangyarihang nakatago sa kanyang gift na noon ay hindi pa niya lubos na naipapakita. Ipinaliwanag ni May na ang unlimited gacha ni Light ay may walang hangganang kakayahan, at ang posibilidad o rarity ng mga card ay nakadepende sa kapal ng mana sa paligid. Ipinakita niya ang mga ranggo ng card: Error, Normal, Rare, S-Rare, SS Rare, SSS Rare, Ultra Rare, Super Ultra Rare, at ang pinakamataas, ang Extra. Dahil sila ay nasa pinakailalim ng abyss, kung saan napakakapal ng mana, mataas ang posibilidad na makasamon si Light ng mga card na may napakataas na ranggo, na nagbibigay sa kanya ng potensyal na maging napakalakas sa mundong ito. Bagamat pinuri ni May ang tapang ni Light sa pag-abot sa ganoong kalalim na bahagi ng abyss, agad namang ibinunyag ni Light ang masakit na katotohanan tungkol sa ginawa sa kanya ng dating mga kaparty. Habang inaalala niya ang paglinlang, pananakit, at pagtataksil na kanyang naranasan, muling bumuhos ang kanyang mga luha. Mahigpit siyang niyakap ni May, at sa malamig ngunit mariing tinig ay nangako siyang ipaghihiganti ang sinapit ng kanyang master. Gayunman, mahinahon siyang pinigilan ni Light at ipinaliwanag na nais niyang siya mismo ang humarap sa mga traidor, gamit ang sarili niyang lakas, bilang patunay ng kanyang muling pagbangon. Sa paggalang sa kanyang desisyon, lumuhod si May sa harapan niya at buong puso niyang sinabi, "Naniniwala ako sa iyo, Master Light. Ipagkakaloob ko ang lahat upang tulungan kang maabot ang iyong hustisya." Nagpasalamat si Light sa kabutihan at katapatan ni May dahil dito, nagpasya siyang gamitin muli ang kanyang unlimited gacha sa loob ng abyss upang magtayo ng isang kaharian sa kailaliman ng abyss, isang lugar kung saan magsisimula siyang magbukas ng daan tungo sa kanyang matinding paghihiganti.
乾く道は惑う空と。
3 taon na ang lumipas. Sa isang grand palace na matatagpuan sa pinakailalim ng abyss, muli nating nasaksihan ang ating bida, kasama si May. Pagdating nila, agad silang sinalubong ng mga maid na sabay-sabay na yumuko at bumati, sabay tawag kay Light ng "Welcome back, Master." Kitang-kita sa mga ngiti at kilos ng mga maid ang kanilang paghanga at labis na tuwa sa pagbabalik ng kanilang minamahal na master. Naglalakad si Light sa isang pamayanang siya mismo ang namumuno. Habang naglalakad, magalang siyang binabati ng mga mamamayan at tinatawag na Master bilang tanda ng kanilang paggalang. Sa kanilang paglalakad, napag-usapan nila ni May na sa loob ng 3 taon, patuloy na lumalaki ang populasyon ng kanilang nasasakupan, kaya't napapanahon na upang muling repasuhin at ayusin ang kabuuang sistema ng kanilang pamahalaan. Kasunod nito ay ang pag-uusap tungkol sa quartet na nagmula sa summon cards ni Light. Una ay si Aoyuki, isang super ultra rare tamer na may level 9999, na kasalukuyang nagsusuri at gumagawa ng detalyadong mapa sa upper perimeter ng abyss. Sunod naman ay si Ellie, isang SUR Witch level 9999, na abala sa paglikha at pag-eksperimento ng mga bagong uri ng mahika batay sa mga plano ni Light. Pangatlo ay si Nazuna, isang SUR Knight level 9999, na responsable sa pagbabantay sa paligid ng kastilyo at kilala sa kanyang husay sa close combat. Pagbalik sa palasyo, sinalubong ni Jack si Light, isang UR card holder na may level 7777. Matapos ang maikling bati, magkasama silang nagtungo sa training grounds upang magsanay. Pag-umpisa pa lamang ng kanilang sparring, agad nakapuntos si Light, tinamaan si Jack ng isang malakas na suntok sa tiyan na nagpaatras dito. Sa biro ni Jack, sinabi niya, "Buti na lang at isa akong barricade. Kung hindi, baka patay na ako sa lakas ng suntok mo, Master Light." Pagkatapos nito, sabay silang sumugod at muling nagsalpukan ng kamao, at sa bawat palitan ng atake, kapansin-pansing lalo pang lumalakas at pinapabuti ni Light ang kanyang kapangyarihan. Samantala, sa kabilang bahagi ng palasyo, makikita ang masigla at palakaibigang si Nazuna na masigasig na nagpapatrolya sa paligid. Habang nag-ikot, nilapitan siya ng apat na maid na masayang bumati at buong paghanga siyang pinuri dahil sa kanyang kasipagan at dedikasyon sa trabaho. Ngunit makalipas ang ilang sandali, bahagyang nag-iba ang tono ng kanilang usapan nang maglapit ang mga maid at humiling ng isang pabor kay Nazuna, ang silipin ang isang lugar na mahigpit na ipinagbabawal sa kanila. Sa kabila ng kanilang mga inosenteng ngiti, kapansin-pansin ang kahina-hinalang kislap sa kanilang mga mata, na tila may tinatagong pakay sa kanilang hinihiling. Maya-maya, kumatok si Nazuna sa isang silid, at pagbukas ng pinto ay bumungad sa kanya si May. Doon niya nalaman na ang tinutukoy na off-limits area ng mga maid ay walang iba kundi kwarto mismo ni Light. Maingat na ipinaliwanag ni May na yon ay isang secure area na tanging si Light lamang ang may pahintulot na pumasok. Nang balak na sana niyang paalisin si Nazuna, bigla itong nagtanong, "Anong ginagawa mo sa kwarto ng master?"
Agad nagpalusot si May, gamit ang maid's code, na dapat daw silang may ginagawa kahit wala ang kanilang master. Habang pilit niyang pinapakalma ang sitwasyon, pasimpleng pumasok si Nazuna sa loob ng kwarto, at doon niya napansin ang kama ni Light, kung saan tila may gumulong-gulong at sumisipa-sipa habang mahigpit na yakap ang unan at inaamoy ito. Sa eksenang iyon, kapwa natahimik ang dalawa, at halatang halata sa mukha ni May ang pagka-guilty sa kanyang nahuling ginagawa. At dahil likas na madaling mauto si Nazuna, labis itong ikinatuwa ni May. Ilang sandali pa, iniabot ni Nazuna ang isang papel na naglalaman ng mga reklamo at demand ng apat na maid hinggil sa hindi pagpapahintulot ni May na makapasok sila at maglinis sa kwarto ng kanilang master. Nakasaad pa sa dokumento ang kanilang boto ng yes para alisin sa posisyon si May na tinawag pa nilang tyrannical head maid. Kasabay nito, tila may kasunduan silang sigaw na talunin, talunin, talunin habang ipinapahayag ang kanilang himutok laban kay May. Dahil sa sobrang inis, mariing sinambit ni May na siya na mismo ang bahala sa mga fairy maids. Bilang kapalit ng tahimik na pag-alis ni Nazuna, inabutan niya ito ng tatlong barya, na agad namang tinanggap ng walang pag-aalinlangan, tanda ng tagumpay ni May sa maayos, at medyo tusong, pagresolba ng sitwasyon. Si Nazuna naman ay agad nagtungo sa bayan upang bumili ng kanyang paboritong dorayaki at isang bote ng gatas. Pagbalik niya sa palasyo, napansin niya si Aoyuki na nakaupo sa balcony, kaya masigla niya itong binati at sinubukang kausapin. Gayunman, sa tuwing may sasabihin o inaalok na tulong si Nazuna, puro meow lamang ang isinasagot ni Aoyuki, na para bang isa siyang pusa. Sa sobrang kulit at pagpupumilit ni Nazuna na makipag-usap, sa bandang huli ay napilitan din si Aoyuki na magsalita ng normal, at kalmado niyang sinabi, tapos na lahat ng dapat kong gawin. Napakamot na lang ng ulo si Nazuna, sabay ngiting bahagyang naiilang, habang iniisip kung seryoso ba talaga si Aoyuki o sadyang gusto lang siyang asarin. Sunod na pinuntahan ni Nazuna ang throne room ni Light, at sa kanyang masiglang pagdating ay buong siglang sumigaw ng Dorayaki. Sa sobrang likot at enerhiya niya, hindi sinasadyang naputol ang pakpak ng angel design na nakaukit sa trono ni Light. Agad siyang nataranta at halos hindi malaman ang gagawin. Sa pagmamadali, pilit niyang ikinabit muli ang naputol na bahagi, umaasang hindi ito mapapansin. At nang sa tingin niya ay maayos na ulit, mabilis siyang tumakbo palayo, iniwan ang trono na bahagyang nakatagilid, tanda ng kanyang inosenteng, ngunit nakakatawang pagkakamali. Samantala, matapos ang kanilang matinding pagsasanay, nagtungo sina Light at Jack sa bath area upang magpahinga. Habang nakalublob sa mainit na tubig, pinuri ni Jack si Light sa husay nitong gamitin ang sarili niyang lakas bilang sandata. Ayon kay Jack, bihira ang tulad ni Light na may kakayahang makipaglaban sa pinakailalim ng abyss, ngunit hindi ibig sabihin nito na siya lamang ang may ganoong kapangyarihan. Sang-ayon naman si Light at seryosong tumugon, sa ibabaw ng mundo, marami pa akong hindi alam. Kaya kailangan kong mag-ingat, lalo na't hindi ko pa nakakalimutang maghiganti. Sa town, abala si Nazuna sa pagsubsob ng mukha sa isang salamin habang tinitingnan ang isang pares ng gloves na armas na matagal na niyang gustong bilhin. Habang abala siya sa paghanga, biglang lumapit si Ellie, na agad niyang tinanong, bakit ka nandito?
Kalma namang sumagot si Ellie, tapos na lahat ng gawain ko, kaya free na oras ko ngayon. Ngunit bago pa man makasagot si Nazuna, sinabayan ito ni Ellie ng nakangising biro, "Emot ka talaga, Nazuna." Dahil doon, agad uminit ang ulo ni Nazuna, at nagsimula ang asaran at pagtatalo ng dalawa sa gitna ng kalye, tila nakasanayan na nilang paraan ng pakikipagkaibigan, puno ng ingay, inis, at halakhakan na umaalingawngaw sa paligid. Samantala, sa palasyo, nagtipon sa kanilang silid ang apat na fairy maids matapos silang maparusahan ng mabigat ni May dahil sa kanilang ginawa at ipinasa na petisyon. Habang nagkukwentuhan, pinag-usapan nila ang mga kalokohang bagay na gusto sana nilang gawin kung sakaling pinayagan silang makapasok sa kwarto ng kanilang master. Habang patuloy ang kanilang biruan, napunta ang usapan sa selos nila kay May. Dahil dito, kung ano-anong mapanuyang komento ang kanilang nasambit laban sa headmaid, kabilang na ang paulit-ulit na pagsigaw ng "die, die, die." Habang nagrereklamo sa galit. Ngunit sa hindi inaasahan, naroon na pala sa labas ng silid si May, na nagtungo roon dala ng guilt sa isip, iniisip kung naging sobra ba ang kanyang parusa sa apat. Subalit nang marinig niya ang mga sinasabi ng mga ito, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon, at sa malamig na tinig ay sinabi, "Mukhang kailangan ko pang dagdagan ang parusa ninyo." Dahil doon, nanginig sa takot ang apat na maid, at sabay-sabay silang napaluhod, napagtantong mas lalo nilang napasama ang kanilang sitwasyon. Kinaumagahan, nagtipon sina Light, Ellie, Nazuna, at Aoyuki sa loob ng dungeon upang simulan ang kanilang bagong misyon. Habang abala silang nag-uusap tungkol sa susunod na hakbang, biglang sumulpot sa harapan nila ang isang hellhound na may naglalagablab na mga mata. Sa sandaling iyon, biglang nanigas si Light, at kapansin-pansing napuno ng pangamba ang kanyang mukha, bumalik sa kanya ang mga alaala ng nakaraan at ang traumang dulot ng halimaw na iyon. Samantala, nag-iba ang aura ng tatlo, nagliyab ang mga mata ni Ellie, Nazuna, at Aoyuki sa tindi ng galit. Sabay-sabay nilang ipinahayag ang kanilang pagkayamot, at sa parehong sandali, unti-unting bumalot sa paligid ang nakakakilabot na enerhiya mula sa kanilang level 9999 na kapangyarihan. Sa sobrang takot, napatupi ang hellhound na parabang isang maamong tuta, nakayuko at nanginginig sa harap ni Light. Agad itong napansin ni Light, kaya mabilis niyang inawat si Nazuna na handa ng umatake. Lumapit siya sa hellhound at mahinahong hinaplos ito, na parabang isang alagang aso lamang. Ginawa ito ni Light dahil alam niyang kung pababayaan niya ang tatlo, ubusin talaga nila ang lahat ng hellhound sa paligid. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Light ang dahilan ng kanyang pagpapatawag sa tatlo. Ayon kay May, dumating na ang tamang oras upang isakatuparan ang kanilang plano dahil kumagat na sa patibong ang kanilang target. Labis na natuwa ang tatlo, lalo na nang sabihin ni Light, "Umaasa ako sa inyo." Sa mga salitang iyon, ramdam nila ang bigat ng tiwala na ibinibigay sa kanila, at sabay-sabay nilang ipinangako ang kanilang buong suporta. Pagkatapos noon, nagsimula na silang maghanda sa paglalakbay, handang isakatuparan ang unang hakbang ng paghihiganti na matagal nang pinaghandaan ni Light sa loob ng 3 taon. Ang kanilang unang destinasyon, The City of Wolves, ang lungsod kung saan naninirahan ang matapang na wolf na si Garuo, ang susunod na hakbang sa kanilang mapanganib ngunit maingat na plano.
乾くは惑う空と。
Makikita natin si Garo sa City of Wolves, kung saan pinagkakaguluhan siya ng mga beast folks na parang isang sikat na celebrity. Pero kahit ganoon, halata pa rin na hindi nagbago ang masamang tingin nila sa mga tao. Sa isang bar, patuloy na pinupuri si Garo ng kanyang mga kasama. Halatang umaasenso na siya sa buhay, kaya't nililibre niya ang kanyang mga alalay, mga taong labis na humahanga sa kanya dahil alam nilang galing din siya sa hirap. Ipinagmamalaki naman ni Garo ang kanyang instinctual perception, isang kakayahang gumagamit ng pang-amoy upang makilala ang tunay na pagkatao ng sinumang kanyang paglilingkuran. Naitanong ng mga kasama ni Garo ang tungkol sa naging trabaho niya 3 taon na ang nakalipas, ang Concord of Tribes. Ngunit agad niyang sinabi na hindi niya ito maaaring ibahagi, dahil mahigpit na ipinag-utos ng Federation ang pagiging sikreto ng misyon na iyon. Sa isip ni Garo, iyon ang pinakamadaling trabahong nagawa niya, dahil ang tanging kailangan lang niyang gawin ay patayin si Light, na pinaghihinalaan ng Federation bilang isang maestro. Dahil sa tagumpay na iyon, naging tanyag at labis na yumaman si Garo. Gayunman, nananatili pa rin sa isip ni Garo ang matinding pagnanais na malaman kung ano nga ba talaga ang maestro, ang misteryosong bagay na pinagnanasaan ng bawat bansa. Ngunit ayon sa kanyang instinct, alam niyang puro kapahamakan lamang ang naghihintay sa kanya kung ipagpapatuloy pa niya ang paghahanap ng kasagutang iyon. Maya-maya, lumapit sa kanila si May at nagtanong kung si Garo nga ba ang dating miyembro ng Concord of Tribes. Agad naman niyang sinagot na siya nga ang hinahanap, saka tinanong kung ano ang kailangan nito. Doon nagsimula ang pagpapanggap ni May na nagpakilala bilang maid ni Master Light, isang bagay na labis na ikinagulat ni Garo, lalo na nang marinig niyang tinawag nitong Master si Light. Ipinaliwanag ni May na matagal na niyang hinahanap ang kanyang master, at sinabi niyang si Light ay isang mahalagang personalidad mula sa angkan ng mga nobles. Bagamat naghihinala si Garo, naisip niyang kung totoo ang sinasabi ni May, may pagkakataon siyang kumita ng malaking halaga mula rito. Bagamat may bahagyang pagdududa, naisip ni Garo na dahil isang human na babae lamang si May, wala siyang dapat ikatakot. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, unti-unti na siyang nakabuo ng masamang balak laban dito. Kaya pumayag siyang tulungan si May at idinahilan na hindi pera ang dahilan ng kanyang pagsang-ayon, kundi ang pagiging malapit nila ni Light, na itinuring na rin niyang parang sariling kapatid. Sa gitna ng usapan, nagyabang pa siya na siya ang magiging susunod na leader ng Wolf Tribe. Sa susunod na eksena, nagtungo na sila patungong Abyss, habang si Garo naman ay palihim na pinag-isipan ang masasama niyang balak laban kay May. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti niyang binabalikan sa isip ang lugar kung saan niya minsang tinangkang patayin si Light, at doon niya planong isakatuparan ang kanyang masamang layunin. Tuluyan na nilang narating ang lugar. Habang nagdadalamhati si May, lihim na hinarangan ni Garo at ng kanyang mga alalay ang tanging exit upang maisakatuparan ang kanilang masamang plano. Ngunit laking gulat ni Garo nang habang nakayuko si May, bigla itong nagsalita at binanggit ang labis niyang awa sa mga karumal-dumal na ginawa ng Concord of Tribes laban sa kanyang master noon. Agad na tumalon pa atras si Garo at pasigaw na tinanong kung sino talaga si May at para kanino siya nagtatrabaho.
Nanlilisik sa galit ang mga mata ni May nang biglang dumating si Master Light upang pigilan siya. Sa malamig na tinig, sinabi ni Light na si Garo ay kanyang laruan. Labis na nagulat si Garo nang makita ang batang lalaki na may suot na hood dahil inakala niyang matagal nang patay si Light. Nang tuluyan nitong ipakita ang kanyang mukha, napasigaw si Garo sa labis na pagkabigla. Binati ni Light si Garo ng may malamig na ngiti at sinabing, oras na upang maningil, kasama pa ang tatlong taong interest. Napatanong naman ang mga tauhan ni Garo kung kilala ba talaga ng kanilang boss ang batang lalaki. Tumawa si Garo at muling nilait si Light dahil sa pagkakaalam niya, level 15 lamang ito, samantalang siya ay level 150. Dahil sa paniniwala nilang mahihina at walang kwenta ang human race, sabay-sabay nilang sinugod si Light. Ngunit sa isang iglap, kumilos si May, at sa napakabilis na galaw nito, nagliparan ang mga ulo ng ilang wolf na kasama ni Garo. Pinalibutan nila si Light upang sabay-sabay siyang atakihin, ngunit ni hindi man lang siya umalis sa kanyang kinatatayuan. Gamit lamang ang kanyang tungkod, isang malakas na puwersa ang pinakawalan ni Light, dahilan upang lumipad at tumilapon ang kanyang mga kalaban. Napatingin si Garo kay Light, halatang labis na nasaktan at hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Sa malamig at mapanuyang tinig, sinabi ni Light, anong problema? Tapos ka na ba? Bumangon si Garo at agad na inilabas ang isang pearl, upang isamon ang kanyang ace weapon, ang level 500 Magibeast Fenrir. Puno ng kumpiyansa at yabang si Garo habang nakangising nakaharap kay Light. Ngunit kalmado lamang si Light at malamig na sinabi, level 500 lang. Mahina. Lalong nag-init ang ulo ni Garo at pasigaw na sinabihan si Light na lumuhod at magmakaawa kung ayaw nitong mamatay. Ngunit hindi natinag si Light, sa halip ay ngumiti pa ito at sinabing, sige, simulan mo. Pangako, hindi ako gagalaw kahit isang hakbang. Pinakawalan ng Fenrir ang matinding blazing Magibeast Howl patungo kay Light, ngunit sa kabila ng napakalakas na enerhiya, ni hindi man lang gumalaw si Light, at higit pa roon, wala siyang natamong kahit kaunting pinsala. Gulat na gulat si Garo at ang kanyang mga tauhan, hindi makapaniwala sa kanilang nakita, habang nagtataka kung paano nakaligtas si Light sa ganoong klaseng atake na kayang pumuksa ng isang buong hukbo. Sumunod, ngumiti si Light at sinabi na siya naman ang susunod na atake. Binanggit niya na hindi dapat Fenrir ang tawag sa kaawa-awang aso ni Garo dahil mali ang impresyong na ibibigay nito. Agad niyang inilabas ang isang baraha at sabay na binigkas, Release Level 9000 Ultra Rare Card, Primal God Wolf Fenrir. Sa isang iglap, lumitaw ang isang maputing, kumikislap, at higanting Fenrir na nagmistulang Diyos ng kaguluhan sa harap nila. Inutusan ni Light ang kanyang Fenrir na paslangin ang Fenrir ni Garo. Umihip lamang ng bahagya ang God Wolf Fenrir, at sa isang iglap, nagyelo at sumabog ang Fenrir ni Garo. Napuno ng takot si Garo sa labis na lakas ng summon ni Light, ngunit kalmado itong sinabi na kahit siya, madaling mapapatay ang isang level 500 na Magibeast. Dito tuluyan nang naipakita ni Light ang kanyang tunay na status, level 9999. Dahil sa nangyari, lubos nang napuno ng takot si Garo, ngunit lalo siyang nagulat nang makita na hindi man lang tumanda si Light.
Ipinaliwanag ni Light na gamit niya ang Bracelet of Youth upang manatiling bata, dahil ayaw niyang makalimutan ang sakit, galit, at kawalang pag-asa na naranasan niya noon. Tuluyan nang nawala ng pag-asa si Garo dahil sa ipinakitang labis na lakas ni Light, at alam niyang mamamatay na siya sa sandaling iyon. Kaya ang naiisip niya ay magmakaawa kay Light at humingi ng tawad. Nagpakumbaba siya at idinahilan na pinilit lamang siya ng Federation at ng kanyang mga tauhan na gawin ang masasamang bagay kay Light, isang dahilan na ikinagalit at ikinainis ng kanyang mga kasama, dahil malinaw sa kanila na hindi iyon ang totoo. Sinubukang alamin ni Light ang tungkol sa maestro, bakit nais itong hanapin ng gobyerno, at kung bakit siya noon ay pinapapatay, ngunit tila wala talagang alam si Garo tungkol dito. Samantala, nagtangkang linlangin siya ng ibang kasama ni Garo sa pamamagitan ng pagsasabing alam nila ang tungkol dito. Ngunit mabilis na kumilos si May gamit ang kanyang wire, at sa isang iglap, nagkalat ang mga piraso ng katawan ng kanilang mga tauhan. Tinanong muli ni Light si Garo kung sa tingin niya, base sa nakita niyang labis na lakas, ay mananalo siya kung maglunsad ng gera sa mundong ibabaw. Pinaalala rin ni Light na huwag nang subukan ni Garo na magsinungaling dahil si May ay may kakayahan ng Eye of Truth. Dahil dito, natakot si Garo at ibinigay ang kanyang opinyon na, bagamat napakalakas ni Light, magiging pabor pa rin ang gera sa mga taga-surface. Ayon sa kanya, kahit sobrang taas ng level ni Light, nag-iisa pa rin siya kumpara sa tagal ng panahon na nakapag-ipon ng mga armas, armor, at espesyal na kagamitan ang mga tagamundong ibabaw. Kapag nagkaisa ang mga ito upang sugurin si Light, maaaring maging mahirap para sa kanya ang labanan. Sumang-ayon si Light dahil ito ang inaasahan niyang magiging sagot. Sumunod, nagteleport sila sa ibang lugar bago niya itanong ang isa pang bagay kay Garo. Pagdilat ni Garo, lumaki ang kanyang mga mata sa nakita, ang throne room ni Light, punong-puno ng kanyang mga alagad. Dahan-dahang lumakad si Light papaupo sa kanyang trono, habang ang mga alagad ay nakayuko bilang tanda ng paggalang. Sunod, ipinag-utos niya sa kanyang napakaraming tauhan na ipakita ang kanilang mga status, upang higit na maipakita ang kapangyarihan at organisasyon sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ipinakita ni Light ang level ng kanyang mga summon, 9,000, 8,000, 6,000, 5,000, 7,777, 1,500, 3,000, at ang pinakamataas, ang quartet na level 9,999. Sinabi niya na ito ang puwersang naipon niya sa loob ng 3 taon. Muli niyang tinanong si Garo kung sa tingin niya, mas malaking tsansa ba silang manalo kung maglulunsad siya ng gera laban sa mga tagamundong ibabaw. Si Garo naman ay tila nawala na sa sarili, namumutla sa takot sa kanyang nasaksihan, isang damdamin na ikinatuwa naman ni Light, dahil alam niyang napuno si Garo ng takot at kawalang pag-asa, mas malala pa kaysa sa kamatayan. Sa isip ni Garo, sila ang dahilan kung bakit napabayaang maging isang halimaw si Light, na kayang tapusin ang mundo sa isang iglap lamang. Tinawag niya si Light na Lord of Destruction, at tinanong kung ninanais ba nitong maging isang god.
Sinabi ni Light na alam niyang may itinatagong katotohanan sa kanya si Garo, isang bagay na maaaring tama o kasuklam-suklam. Ngunit ito ang magdidikta kung siya ay magiging isang god na hindi makasarili o isang demonyong monarch. Gamit ang kanyang gift, may kakayahan siyang magbigay ng blessing at swerte, o kamatayan at kawalang pag-asa sa lahat. Inihayag ni Light ang pagsisimula ng kanilang martsa palabas ng abyss patungong mundong ibabaw, isang paglisan mula sa kadiliman at paglakad patungo sa liwanag.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.